Guys, dito na kami sa ano, sa mangrove. Dito na kami sa bakawan. Titingnan ko yung ano, yung butas ng alimango nung pinagkunan ko ng isang araw. Titingnan ko kung may laman. Dito, guys. Yung andun sa ano, sa may butas ng kahoy. Dito, guys, pakikita ko sa inyo. Yung tubig. Oh, tubigan pa. Tingnan natin. Ay, yung ano ko. Naiwanan na pala yung ano ko. Ang sungkit sa alimango. Ito. Ayun, guys, yung ano, yung butas na inaalagaan. Yun yung sinasabi ko sa inyo nung nakaraan araw na pinagkuhanan ko ng alimango. Matagal ko na itong pinaalagaan. Hindi na lang ito 10 taon. Ayan ang butas, oh. Tingnan natin kung may laman. Ba, mayroon. Mayroon, guys. Ayun, sa loob. Ewan ko lang kung gaano kalaki. Hindi ko alam. Tingnan natin. Ayun, guys, kinukuha ng anak ko. Mabuti pumunta dito ang anak ko. Sumuksok. Kari, kari.
Ito, guys.
Ito na, guys, kuha na.
Ito, guys, oh. Sa loob.
Ay, sumipit pala dito sa kahoy. Ito guys. Ang una ko nakuha, mas malaki yun. Una ko nakuha, medyo maliit ito, konti sa una ko nakuha. Mataba guys. <clears throat> Mataba.
Itong butas na, guys, <clears throat> mga hindi na lang ito 10 taon. Tagal na naalagaan ko yan. Marami na rin akong alimango na kuha dito. Kaya nagpapasalamat ako sa punong kahoy na yan, sa pagkatawagin sa amin pagatpat. Kung hindi dahil sa butas na yan, hindi ako makakakuha ng alimango dito. Yung isang araw, wala pa isang linggo, wala pa isang linggo. Nakuhaan ko ito. Pero medyo malaki-laki yun. Malaki yun, nakuha ko. Ginaganyan namin, guys, yung ano, yung butas. Na ano namin, natakpan namin ng mga kahoy para hindi mag-alangan yung alimango pagpasok. Ganyan ang pag-alaga namin sa mga butas na pinagkukuha namin ng alimango. Kailangan dito, mayroon yan dadaanan. Ganyan. Nung nakaraan araw, ito pa nga yung ginamit ko na maiksi na bisa nga ng kahoy. Pangalawa ito nga mahaba ko. Thank you, Lord. Binigyan kami ng grasya, biyaya. Maraming maraming salamat po. Guys, hanggang dito lang muna yung video natin. Abangan nyo kami mamaya. Bye-bye, guys.